Gaano kalaki ang ah, magiging pakinabang natin ah, after the signing at paano natin mamomonitor yung ah, pagiging ah, pag, pagsasakatuparan nito? Ibig sabihin, yung paano natin pupulisin once this treaty is signed?
Sige po, no. Ah, tama po kayo, no. Ah, tradisyon po talaga nating mga Pilipino yung tinatawag na tingi culture, ano, na ah, imbes po na yung mga sachet ngayon na ginagamit ng natin, ano, or nabibili natin sa mga tindahan, ah, dati po nagbabalik pa tayo ng bote ng ng ah, mga inumin natin, ah, or ginagamit lang po pambalot, dyaryo or bayong, no.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, and kami po sa Greenpeace talaga, ah, ang pinapanawagan po natin ay magbalik po tayo dun sa tinatawag natin na reuse and refill systems, ano.
Mhm.
Ah, imbes po na single-use plastics packaging ang gamitin, ah, ay mag-refill na lang po ang mga tao, for example, ng ating essentials sa mga tindahan. Ah, yun din po yung ating sinusulong ngayon na maging mukha ng Global Plastics Treaty ay bukod sa mabawasan po yung production ng plastics, ay ang ipalit po dito ay isang reuse and refill system at, at the global level po, no?
Mhm. Mhm.
Hindi lang dito sa Pilipinas.
Mhm.
At paano po natin masisiguro nito? Ah, una sa lahat, kailangan po talaga na malakas ang commitment ng bawat bansa ah, sa ganitong treaty, lalong-lalo na po ang Pilipinas.
Mhm.
At doon na lang po din tayo mag-focus, ano, sa Philippine government natin. Gusto po natin na ang Philippine government ay suportahan ng ganitong klaseng mandato sa mundo na ah, magkaroon tayo ng strong or malakas na Global Plastics Treaty at maging po dito sa ating bansa, ah, magawa po natin yung ganitong sistema ng reuse and refill at mabawasan po yung pag-produce ng ah, single-use plastics kasi kayang-kaya po natin ito eh.
Mhm. Mhm.
Ah, katunayan po, ah, kasama po ang Greenpeace sa isang initiative na tinatawag nating Kuha sa Tingi na kung saan ah, partnered po tayo with different L G Us at ah, sa Quezon City po, for example, one thousand stores po ngayon ang gumagamit ng reuse and refill imbes na sachets yung binebenta nila for dishwashing liquid, detergents, et cetera.
Mhm.
So kayang-kaya po siyang gawin at a national level, and ang hope po natin ay magawa siya at a global level.
Mhm.